Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At mga ka-inspired, pupunta yung pag-uusapan natin ng mga binibigay ng babae kung bakit special ang turing sa kanya ng lalaki. Kung handa na kayong lahat, magsasa po tayo at muli, be inspired! At ang unang bagay na binibigay ng babae kung bakit special ang turing sa kanya ng lalaki is yung babae na nagbibigay ng mataas na emosyon sa lalaki. O pamaks pa dyan ang unang bagay na binibigay ng isang babae kung bakit special ang turing sa kanya ng partner niya. Kung bakit ang isang lalaki tinuturing siyang parang isang napakahalagang tao sa buhay niya. Eh, ka-inspired, ano ba yung mataas na emosyon na yun? Bakit kailangan merong ganon? Alam niyo mga ka-inspired, ang emosyon ng isang tao, lalaki man o babae, ay taas baba. Ganun ba yun ka-inspired? Oo. Kaya nga di ba minsan feeling nyo hindi nyo na mahal ang partner nyo? Tapos kapag ka dumaan ng ilang panahon, mararamdaman nyo na naman, namimiss nyo na naman siya, hinahanap-hanap nyo na naman siya, tapos may mga time na parang ayaw nyo na naman siyang makita, taas baba ang emosyon. Ngayon, ang isang lalaki, dapat nabibigyan mo siya ng taas baba na emosyon. Lalo ng mataas na emosyon. Ang ibig sabihin lang nun, dapat ang lalaki ay laging nababaliw sa'yo. Dapat palaging pinapahalagahan ka ng sobra. Eh, paano namin magagawa yun ka-inspired? Dapat nga ka-inspired, hindi mo pinapakita sa kanya na sobra mo siyang mahal. Dahil kapag pinakita mo sa isang lalaki, sa boyfriend mo, o sa asawa mo, na sobra mo siyang mahal, hindi mo siya mabibigyan ng mataas na emosyon. Laging mababang emosyon. Bakit mababang emosyon? Sapagkat magiging low value ka sa kanya. Upang mabigyan mo siya ng mataas na emosyon, dapat ka-inspired maging high value ka sa kanya. Kaya dapat huwag kang masyadong magmahal ng sobra. Dapat palagi kang mag-focus sa sarili mo. Mag-self-improve ka. Pataasin mo ang value mo. Dahil pag nagawa mo yan, tataas ang emosyon ng lalaki sa'yo. Unang-una sa lahat, tumataas ang value mo. Tapos, hindi ka pa palaging nagpaparamdam sa kanya dahil focus ka nga sa sarili mo. Tapos, hinahabol-habol niya pa yung validation. Yung gusto niya na mahalin mo siya ng sobra na hindi mo kailanman ibibigay. Dapat sapat lang. Dapat sakto lang. Ang lahat ng ipapakita, ipaparamdam at ibibigay mo sa kanya. Dahil kapag ka ginawa mong sobrang lahat sa pag-ibig, sa isang relasyon, ay ikaw ang kawawa sa huli. At ikaw lang din ang masasaktan ng sobra dahil masyado kang nag-invest ng sobra. Huwag kayong masyadong mag-invest ng sobra ka-inspired sa pag-ibig o sa isang lalaki. Pero huwag ka ding magkukulang. Dapat balanse lang. Dapat magtira ka sa sarili mo. Dapat itaas mo pa rin lagi ang value mo. Kapag nangyari yan, hindi ka lagi nagpaparamdam, nag-self-improve ka. Minsan, pinapakita mo sa kanya hindi ka laging available, ang lalaki tataas ang emosyon. Palagi ka niyang iisipin, palagi ka niyang hahanapin, at ikaw lang lagi ang mamahalin niya. Kaya napofocus sa iba eh. Kaya minsan, naaakit sa iba. Ipinagpapalit ka. Kaya minsan, nai-inlove sa iba.
Minsan wala na siyang pakialam sa'yo. Tinitiis ka na. Feeling mo di ka na niya mahal sapagkat mababa ng emosyon. Dahil pinakita mo sa kanya na wala siyang dapat pang habulin sa'yo. Natapos ng paghahabol niya sa'yo dahil nakita niya sa'yo na baliw ka na sa kanya at palagi ka na nagpaparamdam. Lahat ng oras mo, lahat ng panahon mo, energy at pera mo, binibigay mo na sa kanya. Huwag ganun ka-inspired. Tapos napapabayaan mo pa yung sarili mo. Mababa ng emosyon niya sa'yo. Kasi nakikita niya pumapangit ka na, nagiging losyang ka na. At talaga naman ka-inspired, hindi na ikaw yung dating babae na kilala niya na may mataas na value. Hindi ikaw yung dating babae na kilala niya na hinahabol niya. Ngayon, ikaw na yung naghahabol sa kanya. At pinababayaan mo ng sarili mo at ang buhay mo. Kaya inspired, huwag kayong maging ganyan. Dapat nabibigyan niyo ng mataas na emosyon ng lalaki upang siya ay laging maging espesyal ang turing sa iyo at magiging maligaya ka pag ganun ka-inspired. At ang pangalawang values na binibigay ng babae kung bakit special ang turing sa kanya ng lalaki is yung babae na nagbibigay galang o respeto. Yun ang pangalawa ka-inspired. Ka-inspired, mahalaga ba talaga yan sa lalaki? Yung respeto? Mahalaga ba talaga sa inyo yan, yung respeto, yung ginagalang kayo? Oo, ka-inspired. Alam nyo, ang isa pinakakailangan o pinakakailangan ng isang babae sa isang relasyon ay pagmamahal. Ang lalaki naman, ang pinakakailangan namin sa isang relasyon ay respeto. Huwag mo na kaming masyadong mahalin. Respetuhin mo na lang kami. Ganun yan. Diba? Eh ngayon, kaya nag-aaway, kaya ipinagpapalit, kaya naghihiwalay, kaya nasisira ang isang relasyon dahil wala nang respetuhan. Hindi mo na respeto ang partner mo lalaki. Wala ka nang galang sa partner mo. Kaya ngayon nagbabago siya sa'yo. Eh kaya inspired, kasalanan naman niya eh. Siya ang may kasalanan kung bakit wala na akong galang sa kanya, kung bakit wala na akong respeto sa kanya. Sapagkat ganito, ganito yung ginawa niya sa akin, ganito yung ginagawa niya, ganyan, ganito. Eh kaya inspired, kapag ka ganyan, eh, habang buhay ka bang ganyan sa kanya? Oo, sa umpisa, maunawaan kita kung bakit nawalan ka ng respeto paggalang sa kanya. Pero habang buhay ka bang ganyan? Matuto kang magpatawad, matuto kang magpakumbaba. Lalo na tinanggap mo naman ulit siya, di ba? Pinatawad mo naman, nakipagbalikan ka naman. Eh di sana kung wala ka na rin palang respeto sa kanya, hindi ka na dapat nakipagbalikan. Hindi mo na dapat tinuloy ang relasyon nyo. Dahil kung hindi mo kayang respetuhin ang isang tao, hindi mo rin ito kayang mahalin. Diba? Isipin nyo. Paano mo siya magagawang mahalin? Hindi mo nga siya kayang respetuhin. Diba? Eh, puro lang kayo away, puro lang kayo bungangaan, puro lang kayo sumbatan, puro lang kayo ingay. Talaga naman puro kayo away. Eh, paano pag may mga anak na kayo? Makikita yung mga pag-aaway nyo. Masasaktan pa sila. Diba? Ka-inspired. Kapag ka binigay mo yan sa isang lalaki, sigurado ako, sa katagalan ay talaga namang ituturing ka niyang espesyal sa buhay niya. Paano ka niya ituturing na espesyal sa buhay niya kung bastos ka?
Kung namamahiya ka, kung wala kang galang, kung wala kang respeto, maggalangan, magrespetuhan, kausapin mo siya. Kapag hindi mo na kaya, siya yung walang respeto sa'yo, siya yung walang galang sa'yo, edi kumalas ka o humingi ka muna ng space para makita niya yung value mo. Hindi yung wala na nga respeto sa'yo, wala na nga galang sa'yo, nandiyan ka pa rin. Diba? So yung sa mga binibigay ng babae, kung bakit special ang turing sa kanya ng partner niyang lalaki, ka-inspire. At ang pangatlong bagay na binibigay ng babae kung bakit special ang turing sa kanya ng lalaki is yung babae na nagbibigay ng pandagdag na budget. Yung pangatlo, ka-inspire. O pang-inspired, kapag ikaw ay nakakatulong ka sa partner mo, hindi ka pabigat, hindi ka palaasa, hindi ka hintay ng hintay. Tumutulong ka, nagsisipag ka, nagsisikap ka, dumidiskarte ka, nagtatrabaho ka para makatulong ka sa asawa mo, sa boyfriend mo, sa partner mo lalaki, eh talaga namang ka-inspired maging special ka sa isip at puso niya. Special ka na, kahit nga ang totoo niyan, pag mahal ka na lalaki, kahit hindi mo siya masyadong tulungan, hindi mo siya masyadong, di ba, gusto nga ng lalaki, siya lang kumikilos minsan, siya lang nagtatrabaho. Pero mas lalo ka magiging espesyal, mas lalo ka niyang mamahalin, mas lalo ka magiging mahalaga kapag ikaw ay tumutulong sa kanya. Nagbibigay halaga ka sa mga ginagawa niya at di mo pinapabayaan na siya lang mag-isa ang kumikilos at nagsisikap sa buhay. Tulungan yan, kaya nga partner eh. May partner ba na yung isa lang ang kumikilos? May partner ba na yung isa lang ang gumagalaw? Dapat dalawa kayo. Di ba? Kahit pa sabihin ng asawa mo, hindi ako na, huwag ka na magtrabaho. Kaya ko na to. Huwag. Tulungan mo pa rin siya. Kahit pa sabihin natin mayaman kayo, marami kayong pera, marami na kayong ipon, kumilos ka pa rin. Huwag kang buhay reyna, huwag kang buhay prinsesa. Tulungan mo yung asawa mo, tulungan mo yung boyfriend mo, tulungan mo yung partner mo, para matuto ka sa sarili mo. Natutulungan mo na siya, natutulungan mo pa sarili mo. Tataas lalo ang value mo sa kanya pag ganyan ka. Tapos hindi ka pa palagi magpaparamdam dahil busy ka. Dahil busy ka sa paghahanap ng pandagdag sa budget nyo. Diba? So yung sa mga ginagawa, binibigay ng isang babae sa partner niyang lalaki kung bakit espesyal ang turing sa kanya nito. Nagbibigay ito ng pandagdag sa budget, ka-inspire. At ang pang-apat na bagay na ginagawa o binibigay ng isang babae kung bakit espesyal ang turing sa kanya ng isang lalaki, yung babae na nagbibigay ng halaga sa sarili niya. So yun sa mga talaga naman ka-inspired dapat yung tandaan. Dapat bigyan mong halaga ang sarili mo. E paano yung ka-inspired? Yun nga, mag-self-improve ka, magpaganda ka, magpaganda, magpa-sexy. Ano pa? Respetuhin mo ang sarili mo kapag sobra na yung lalaki sa'yo. Halimbawa, palagi ka niyang niloloko, palagi ka niyang sinasaktan, palagi ka niyang pinapaiyak, palagi ka nagdurusa dahil sa kanya. Eh talaga namang, huwag kang masyadong martir, huwag kang marupok. Nandiyan ka pa rin, desisyon mo yan. Diba? Respetuhin mo sarili mo, pahalagahan mo sarili mo upang pahalagahan ka din niya. Dahil hindi ka niya papahalagahan ng totohanan at pangmatagalan kung ikaw mismo di mo pinapahalagahan ang sarili mo. Kaya inspired, talaga naman.
Mahalin mo ang sarili mo dahil kapag ginawa mo yan, makakatanggap ka ng tunay na pag-ibig. Kaya hindi nyo natatanggap yung tunay na pag-ibig eh. Kaya hindi nyo nararanasan yung tunay na pagmamahal eh. Kaya hindi nyo nararamdaman yung tunay na pagpapahalaga. Kasi ikaw mismo, wala kang pagpapahalaga sa sarili mo. Kaya inspired, mahalaga, pinapahalagaan ko sarili ko. Mahal ko sarili ko. Yun ang akala mo. Eh bakit sinaktan ka na lahat-lahat? Ilang beses ka nang niloko, bakit nandiyan ka pa rin? Palagi kang pinapaiyak. Yung iba sa inyo sinasaktan pa physical, nandiyan pa rin. Eh kaya inspired, may mga anak kami. Kaya ito, ganyan. Ano man ang dahilan mo, hindi niya pa rin makikita ang halaga mo. Basta ikaw ay nanatiling baliw, martir sa kanya. Lahat ng bagay, pag gusto, may paraan. Ano man ang dahilan mo, may solusyon dyan. Basta kapag sobra na, umiwas ka na muna. Mag no contact ka o humingi ka ng space. Talaga naman upang makapag-isip-isip yung lalaki na yan sa mga ginagawa niya sa'yo. Pahalagahan mo ang sarili mo at higit sa lahat, palagi mong alagaan ang kalusugan mo. Palagi mong gawing attractive ang itsura mo. Gawin mong maganda ang itsura mo upang sino mang lalaki ay maaaring magkagusto sa'yo. At ang partner mo lalaki ay laging maghabol at mabaliw sa'yo, ka-inspire. At ang malamang balas mo na ginagawa o binibigay ng babae kung bakit special ang turing sa kanya ng lalaki. Yung babae na nagbibigay ng ngiti at saya sa kanya. Yun ang panlima, ka-inspire. Kung ikaw ay lagi nagbibigay ng ngiti at saya sa buhay, sa pang-araw-araw na buhay ng partner mo lalaki, ay magiging special ka sa kanya. Totoo yan. Paano ka magiging special sa boyfriend mo? Paano ka magiging special sa asawa mo? Kung palaging sakit ng ulo ang dulot mo, toxic ka, sakit ka sa ulo, bungangera ka, puro ka demand, puro ka reklamo, puro ka selos, puro ka hinala, negative yung mga lumalabas bibig mo. Lagi ka na lang ganyan, lagi kang tinotoyo, lagi kang pabebe. Imbis na maging masaya kayo, lagi kayo nag-aaway. Imbis na maging maligaya kayo, palagi kayo nagtatalo. Imbis na pangitiin mo siya, lagi siya nakasimangot dahil sa'yo. Lagi siya nakabusangot dahil sa'yo. Dahil sa ugali mo, dahil toxic ka. Talaga naman ka-inspired. Magbago ka bago pa mahuli ang lahat. Tandaan mo, lahat ng bagay sa mundo ay may limitasyon. Kahit na kahit pa, mahal ka ng boyfriend mo o ng asawa mo. Kahit na kahit pa, iniibig ka niya ngayon. Pinapahalagahan ka niya ngayon. Lahat ng bagay may wakas. Walang permanente sa mundo. Kaya magbago ka. Bago ka pa niya iwanan at ipagpalit sa iba. Kung mahal mo siya, gawin mo yan. Magbago ka. At imbis na maging toxic ka, paligayahin mo ang partner mo sa maraming bagay. Pangitiin mo siya. Dahil kapag nagawa mo yan, sigurado ko gagawa rin siya ng paraan para paligayahin ka. Sigurado ko gagawa rin siya ng paraan para pangitiin ka. Kapag ka naging ganun ka, yan ang ibigay mo, ngiti at saya, ka-inspire.
At ang pang-anim na bagay na binibigay ng babae kung bakit special ang turing sa kanya ng lalaki is yung babae na nagbibigay ng inspirasyon sa lalaki, yan ang pang-anim pinakahuli ka-inspired. Ano bang binibigay mo sa partner mo? Inspirasyon ba? O sabihin natin puro bunganga? Ka-inspired, maging inspirasyon ka ng partner mo. Diba? Ma-inspired siya sa buhay, ma-inspired siya sa buhay dahil sa iyo. Hindi yung ikaw pa yung dahilan kung bakit uninspired siya. Hindi yung ikaw pa yung dahilan kung bakit ayaw niyang kumilos, tinatamad siya, wala siyang pangarap, kung bakit gusto niyang sabihin natin okay na sa kanya yung buhay na yan. Kung bakit palagi siyang aburido, kung bakit palagi siya nakasimangot dahil sa'yo, maging inspirasyon ka niya. Diba? Dahil kapag nangyari yan, sigurado ako magiging masaya kayo. Magiging inspired siya at magtatagumpay kayo. Yan ang sikreto, kaligayahan, pagmamahal. Alam nyo, tandaan nyo yung dalawang bagay na yan. Sasabihin ko sa inyo ang totoo, ka-inspired. Sa pag-ibig, kung gusto nyong magtagumpay, maging maligaya at tumagal kayo, kailangan merong pagmamahal at kaligayahan. Pag nawala ang isa man lang dyan sa dalawa na yan, ay talaga naman ka-inspired, delikado. Pero pag may pagmamahal, may kaligayahan, sigurado ako magtatagumpay kayo. Papasok ang inspirasyon, titibay ang pag-asa, maninindigan kayo at ipaglalaban yung inyong pagmamahal. Dahil mahal niyo ang isa't isa at masaya kayo. Ganun yun. Kulang pag pagmamahal lang. Kulang pag puro pag-ibig lang pero hindi kayo masaya. Kulang naman pag masaya nga, pero parang hindi naman buo yung pagmamahal. Diba? Ka-inspired. So yung sa mga sikreto, dapat mong tandaan, dapat mong laging isipin upang isang lalaki ay laging maging espesyal ka sa buhay niya, sa isip at puso niya, ka-inspired. So mas po, maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog nito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. Sa mga di pa po subscribe, ay pasubscribe po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise. Pakimessage lang po ako sa aking Facebook, sa Messenger, at ako mismo ang magre-reply sa inyo. Ayun po yung profile picture ko. Pag-usapan ninyo yung problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!